Sa harapan ng Ama, tayong dalawa ay maging isa.
Okay guys. Siyempre, araw-araw, di ba, trabaho. Ngayon, tour na naman tayo, di ba? Oh, tingnan mo yung ano, paligid. Napakaganda.
Kumusta ka, aking mahal?
What's up, ka-organic? Ngayon nga ay may pupuntahan tayo. Makiki-attend tayo ng kasal. May kalayuan ng lugar, higit sa lahat. Ang ganda ng tanawin. May enjoy mo ang rides, may enjoy mo ang tanawin, na-enjoy mo ang food. At higit sa lahat, may enjoy mo ang memories. Tara, samahan nyo kami. Ito ang Organic Piso Piso Garden. Let's go!
Am Ort ein Einhorn tanzt so rein, zwischen Bäumen Räusche leise fein. Eine Geige spielt ein sanftes Lied und das Herz im Takt des Windes fliegt. Mondlicht malt die Schatten weich, Sternenstaub auf Blätter gleich. Ein Piano klingt in sanfter Nacht, Einhornträume werden wahr gemacht.
Kumusta ka, aking mahal?
Elektrisches Pulsieren überall, Einhornflügel strahlen im Fall. Melodien träumen durch die Luft, in der Stille liegt der Klang so zart und sanft. Elektrisches Pulsieren überall, Einhornflügel strahlen im Fall. Melodien träumen durch die Luft, in der Stille liegt
Habang papaakyat ng bundok, ay lumalakas na nga ang fog at kumakapal na ito hanggang sa nagiging ulan na at nababasa na kami. Ito ang mga sumunod na mga pangyayari.
Gani.
At dahil inabot na nga kami ng ulan, <laughs> eto na ang kanilang mga itsura. Uy, Nobito!
Hmm, grabe naman talaga tong ulan na to. Ayaw magpaawat. Doraemon! Kailangan na namin yung mahiwagang payong mo.
Pem, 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 pem! Ang, <laughs> ang mahiwagang payong ni Nobito!
Eh, ang mahiwagang payong!
Mukhang ang panahon nga ay nakikipagkulitan din sa amin sapagkat nang ibinaba namin yung trapal. Dito rin sakto na tumigil ang ulan.
Nawala rin ang ulan. Nawala lang din yung ulan, oh. Tignan mo. Wala na yung ulan na.
Pag nga lang yun. Paano mo earn?
Yeah. <laughs> Nawala rin.
Hanggang sa madaanan namin ang isang lugar na ito kung saan makikita mo talaga na napakaganda ng tanawin, napakakapal ng pag. Kaya napilitan na rin kaming huminto para mag-picture-picture at sulitin ang ganda ng tanawin.
Strahlen im Fall, Melodien träumen durch die Luft. In der Stille liegt der Klang so zart und sanft.
Okay guys. Siyempre, araw-araw, di ba, trabaho. Ngayon, tour na naman tayo, di ba? Tingnan mo yung ano, paligid. Napakaganda.
Klangwellen rauschen durch den Raum. Träumerisch erfüllt sich jeder Traum.
Karong adlaw ang imbitado ta sa kasal sa akong pagumangkon basta gitagaan nato akong pagtagad kay siyempre palangga gud nato na atong pagumangkon. Wala lang maminaw. Ang araw sa inyong lahat. Duha. Kani akong palanggang pagumangkon. Sa una naka sulay pa jud ko anig duyan. O nakalaba pa jud ko lampin. Nang palangga kay nako ni. Dong. Ang kaminyoon dong munay giingon nga murag murag ka gahikot og kadena ba. Ah, sulayan man nimo og putol pero maglisod ka maputol man pero pwede ra weldingon.
Naigiingon nga kung musulod nga itag kaminyoon. Naigiingon sa uban nga gisudlan nato ang mansong kinabuhi. Anong manso man? Kay mga anak na di ay di magkanso-anso jud ta. Pero kanang tanan dong ako nang naagian. Kung sa pagkaminyo namo sa akong pinalagang asawa, di madali ang amo ang naagian. Murag palipara na ka. Pero ang taas, bisan kag kapila pa ka mangayo, di jud ka paliparan basta kinasingkasing lang. Busa mamayang gabi, happy trip dong.
Naol mo field trip kay kadong happy trip mo kuno. <laughs> Thank you so much, Mister Joseph Caneres. And the next na is special message. Mugikan sa ato ang kapatid.
Inabutan na nga kami ng dilim at dahil malayo pa ang aming uuwian, mas minabuti na namin na dito na lang muna magpalipas ng gabi. At eto na nga, sa aming pagising, bakas sa aming muka, ang saya at ligaya. Isang experience na hindi mapapantayan. Simple, pero may kabuluhan. Best wishes sa bagong kasal. Pagtibayin ng Ama ang inyong pagsasama.